Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Inuuna talaga nitong si Toto ang matandang aswang na maaaring balakid sa labanan nilang iyon. Agad itong napangasab at sinubukan pang mag-usal ng mga orasyon kahit na nakatarak na ang punyal nitong si Toto sa kanyang dibdib. Ngunit nang dampian na nitong si Commander Anino ang sentido ng matandang aswang sabay ng pag-uusal ng mga orasyon, agad itong bumagsak at nangisay sa lupa. Wika din nitong si Commander Anino sa kanyang mga kasama na sina Tandang Bitoy at Romeo. Tandang Bitoy, huwag niyo nang gamitin ang mga baril. Baka matamaan pa natin ang isa't isa. Gamitin ninyo ang mga gulok. Nasabi iyon nitong si Toto dahil nakita na din niyang napakabilis ng kumilos ang dalawang mga matatalik na mga kaibigan na sina Butchok at itong si Nonoy. Naunawaan naman agad iyon nila ni Tandang Bitoy, kaya nakipaglaban ang mga ito na hawak ngayon ang mga itak. Gayon paman, tulad ng bilin sa kanila ni Commander Anino, huwag silang lalayo sa kanilang kinatatayuan. Naagaw na din ang atensyon ng mga aswang na iyon dahil sa ginawa nila ni Butchok at itong si Nonoy. Bangis na inaatake ang mga ito ng batang aswang ng mga pagkalmot. Bawat maabot nitong si Nonoy, agad nawarat ang katawan at babagsak na lamang sa lupa at agaran na bawian ang mga ito ng buhay. Habang itong si Butchok, gamit naman ng bata ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Sa mga pagkakataon na ito, hindi paggamit ng mga bata ang kanilang malalakas na mga kakayahan tulad ng mga portal at mga dimensyon.
Sa tingin kasi nila ni Nonoy at Botyok, kayang-kaya na nilang pabagsakin ang lahat ng mga aswang na ito gamit lamang ang kanilang mga armas at mga matutulis naman na kuko kay Nonoy. Kaya ang karamihan sa mga aswang mabilis na naglundagan ang mga ito at dinaluhong na sina Botyok at Nonoy. Hindi rin matatawaran ang galing nitong si Kimba. Kahit kasi na mabilis na nagtatalunan ang mga aswang, kaya pa rin ng batang si Kimba na patatamaan ang mga ito. At ang nakakabilib pa, lahat ng mga patama nitong si Kimba sa ulo at liig, kahit na gumagalaw pa ang kanyang target. Naasinta pa rin ito ni Kimba ng walang kahirap-hirap. Kaya ayon kay Commander Anino, tinatawag itong si Kimba doon sa bundok ng Pitos na isang bangungot dahil sa galing nito sa baril at napakaasintado. Ngunit tatlo sa mga aswang ang nakakapansin doon sa kinaroroonan nitong si Kimba. Mabilis nang nagtatalunan ang mga ito papunta doon sa pinagtataguan ng batang si Kimba. Nakita naman agad iyon ng batang sniper, kaya walang pag-alinlangan na binira niya ang tatlong mga aswang na papunta na sana sa kanyang pinagtataguan. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis nang nagtatakbuhan ang mga aswang papunta sa kanya at medyo nahaharangan pa itong si Kimba ng mga batuhan. Hindi niya tinatamaan ang tatlo sa mga unang pagbira. Ngunit nang makita na niya ang mga ito ng mabuti at kahit na mabilis pang gumagalaw ang mga ito, tinamaan na ni Kimba ang tatlo sa kanilang mga ulo. Sunod-sunod nang bumagsak ang tatlong mga aswang na basag ang kanilang mga bungo. Tumalo na sana itong si Nonoy doon sa puno ng kahoy para sana tulungan itong si Kimba. Ngunit napangiti na lamang ang batang aswang nang makitang tumimbuwang na ang tatlong mga aswang doon sa batuhan. Muling tumalon ang batang aswang pababa at patuloy na inaatake ang mga nagkagulong mga aswang doon sa baba. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, sunod-sunod nang bumulagta ang mga aswang doon sa kakahuyan. Maririnig mo na lamang ang mga malalakas na angil ng mga ito at mga hiyawan na parang kinatay ng mga baboy dahil sa mga sakit na nararamdaman. Ilang sandali pa, dalawa pa ang naabot nitong si Nonoy at pinagkakagat na ito sa liig ng batang aswang hanggang sa mamatay ito ng tuluyan. Isinunod pa sana nitong si Nonoy ang isa pang aswang, ngunit pinigilan na sila ng batang si Botyok. Wika nitong si Botyok.
Huwag, buddy, kailangan pa natin ang isang iyan. Habang itong si Kimba, mabilis na itong tumawid ng sapa papunta sa kanila. Nakita na kasi ng batang sniper na napapatay na nila ni Butchok ang lahat ng mga aswang maliban lamang doon sa dalawang mga aswang na hawak nila. May mga sugat man ang mga ito sa katawan, ngunit nakakatayo pa ang dalawang mga aswang. Wika agad nitong si Butchok. Kayong dalawa, mabait akong kausap. Ngunit huling pagkakataon itong ibibigay ko sa inyo. Gusto namin na makausap ang namumuno ninyong si Lakay Puling. Sumagot kayo ng maayos kung gusto pa ninyong mabuhay. Ituro ninyo ang inyong kuta. Ngunit umaangil lamang agad ang isa at wika pa nito. Hangal kang bata ka. Patayin mo na kami kung gusto mo. Ngunit wala kang makukuhang sagot galing sa amin. Ang sagot naman nitong si Butchok. Matutupad ang kahilingan mo, demonyo. At pagkatapos agad na itinarak ng bata ang hawak na garab sa ulo ng aswang na naging dahilan para pumulandit ang mga dugo galing sa sugat nito sa ulo at agaran itong bumagsak at namatay. Gulat na gulat ang isang aswang sa kanyang nakita. Nanginginig na ang katawan nito dahil sa takot. Muling wika nitong si Butchok. Ikaw, sasagot ka ba at magsasabi ng katotohanan o gusto mong matulad sa isang ito? Kaya sa takot agad na sinabi ng aswang ang kinaroroonan ng kanilang kuta. At pagkatapos wika nitong si Butchok. Tara na, buddy, Tandang Bitoy. Puntahan na natin ang kuta ng mga aswang na ito. Kailangan kong makausap ang Lakay Puling na iyon. At kung magmamatigas ito sa ating pakay, hindi na tayo bababa sa kuta natin hanggat buhay pa ang lahat ng mga aswang na ito. Nanindig ang mga balahibo nitong si Tandang Bitoy sa kanyang mga narinig. Nanindig ang kanyang mga balahibo, hindi dahil natatakot siya sa mga aswang, kundi dahil namamangha ito sa tapang ng mga bata, lalong-lalo na ang kanilang pinuno na si Tiniente Musang. Sa tanang buhay niya, ngayon pa lamang siya nakakita ng ganon katapang at kalakas na mga bata. Bago naman umalis ang kanilang grupo doon sa kakahuyan na iyon, sinunog muna nila ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang.
Sa mga sandaling iyon, itong si Commander Paltik, dahil sa hindi pa talaga ito nahimasmasan sa galit dahil sa pagkamatay ng kanyang mga tauhan sa kamay ng mga sundalo. Sa galit nga nito, agad na pinulong muli ang mga tauhan at balak ng mga ito na gumanti. Nais nilang atakihin na ang kuta ng mga batang sundalo. Kinausap na nito ang dalawang mga albularyo at dalawang mga antingero. Hinala kasi ng pinuno ng mga rebelde na mayroong kakaibang mga tangan na kakayahan ang mga sundalo. Kaya gano'n na lamang nila kabilis na tinalo ang kanyang maraming mga tauhan. Kaya ngayon, balak ng mga ito na labanan ang mga sundalo sa mga kakayahan sa mga aral. Malalakas din kasi ang dalawang albularyo na kasama nila ni Commander Paltik. Isa nga ang mga ito sa dahilan kung bakit pinangingilagan sila ng mga pulis at mga sundalo. Kasama ngayon itong si Commander Paltik ang mahigit sa 100 na mga tauhan. Naglalakad na ang mga ito pababa doon sa may tumana. Utos na din niya sa kanyang mga tauhan na walang ititirang buhay sa mga sundalo at pati na ang mga taong nakatira doon sa may tumana. Patayin ang lahat ng mga ito. Sa tingin kasi ni Commander Paltik, mukhang bumaliktad na ang mga dating kakampi ng mga tao doon sa may tumana dahil hinayaan ng mga ito na mapalayas ng mga sundalo ang kasama nilang mga aswang na naninirahan doon. At dahil nga nakita ng mga ito na malakas ang mga bagong dating na mga sundalo, mas pumapanig na ang mga taong ito sa pamahalaan. Sa mga oras din na iyon, may bisitang mga pulis ang kampo ng mga sundalo. Kausap ngayon nitong si General Guevara ang apat na mga pulis. Pinamumunuan ito ni Major Nisito Natividad. Gusto kasi ng mga pulis na ito na makahingi ng pahintulot para makausap ang grupo nila ni Botyok. Dahil nga sa nangyayaring pagkatalo ng mga rebelde sa kamay nila ni Botyok sa loob lamang ng ilang mga oras na bakbakan, namangha ang mga pulis sa kanilang nalaman. Lalong-lalo na itong si Major Nisito, nakakarating pa lamang ng kanilang grupo dito sa lugar ng kampo. Noon, ang mga pulis na ito ang naging dahilan para magpalamig at magtatago ang mga rebelde. Dahil sa bangis ng mga pulis na ito, kamuntikan pang maubos ang angkan ng mga aswang kung hindi lamang nagawa ng ilan sa mga ito na makatakas at makatawid doon sa kabilang isla.
Ngunit ilang taon na ang mga nakalipas, bago na rin ang namumuno ngayon sa mga pulis na nandirito at hindi iyon bilib sa kakayahan nila ni Major Nisito. Nandirito din sila para sa isang lihim na misyon tungkol sa mga tadtad. Ngunit bago sila magpapatuloy doon sa Kampo Dos, kailangan muna nilang makausap ang mga sundalo. Nabalitaan din kasi nitong si Major Nisito na hindi mga ordinaryong sundalo ang mga nakapwesto doon sa may Tumana. May mga tangan na kakayahan ang mga ito. Nakatulad din nila. Naunawaan naman agad ni General Guevara ang hiling ng grupo ng mga pulis na ito. Sa tingin niya, malaki ang maitulong ng mga ito sa problema nila tungkol sa mga tadtad. Abala pa kasi ang grupo nila ni Botyok sa pagsugpo ng grupo ng mga mababangis na mga rebelde at mga aswang doon sa kabundukan ng Kampo Uno. Marami na siyang naririnig tungkol sa mga pulis na ito. Bukod sa tapang, tulad din nila ni Botyok, mayroong kakaibang tangan na kakayahan ang mga ito. Kaya wika nitong si General Guevara, "Ihatid kayo ng aking mga tauhan, Major Nisito, doon sa kanilang kuta. Dahil sa mga nangyayaring sunod-sunod na opensiba ng aming grupo doon sa may Tumana, napakadelikado na ang paglalakbay papunta doon, kaya kinakailangan na laging handa." Nagpapasalamat naman itong si Major Nisito kay General Guevara at pagkatapos wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Nagbiyahe na ang mga pulis kasama ang mga convoy ng mga sundalo, papunta na sila doon sa may Tumana. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan nang nakababa ang grupo nila ni Commander Paltik doon sa may Tumana. Kasalukuyang nagmanman muna ang mga ito doon sa buong kapaligiran. Hinahati na din niya ang kanyang mga tauhan. Ang isang panig ang papunta doon sa kuta ng mga sundalo, kasama din siya. Habang ang mahigit sa 30 mga rebelde ang sasalakay doon sa mga kabayan doon sa Tumana. Sa hapon na iyon, tahimik ang lugar ng Tumana. Kanya-kanyang gawain ang mga ito sa kanilang mga gulayan at palayan. Ang hindi nila alam, nakaabang na pala sa kanila ang mga demonyo na nandoon sa gilid ng mga kakahuyan na handang manakmal sa mga katulad nilang mahihina. Makalipas ang ilang mga minuto, nagulantang na lamang ang lahat ng mga taong nakatira doon nang makakarinig ang mga ito ng mga putukan.
At nakita nila ang maraming mga armadong mga tao ang nagtatakbuhan papasok na doon sa mga kabahayan. At habang tumatakbo ang mga ito, nagpaputok na din ang mga ito ng baril. Walang awa ang mga ito na pinagbabaril ang bawat masipat na mga katao. Agad na namamatay ang mga taong nakaantabay lamang sa bakuran ng kanilang bahay. Kaya ang mga taong nandoon sa palayan, nagtakbuhan na lamang ang mga ito sa takot para mailigtas ang kanilang mga buhay. Walang patawad ang mga rebelde. Mga dati nilang kakampi, pinapatay nila ang mga ito ngayon dahil wala nang silbi ang mga ito sa kanila. Kahit nga mga babae at matatanda, pinagbabaril ang mga ito. Rinig na rinig naman nila ni Gabriel ang mga putukan doon sa may tumana. Nagulantang din ang mga ito dahil batay sa mga narinig nilang mga putukan, mukhang inaatake na ang tumana ng mga hindi pa nila nakikilalang mga kriminal. Bukod sa mga sigawan na narinig nila, sunod-sunod din ang mga pagputok na parang nirapido ang buong lugar. Kaya agad na nagtakbuhan ang grupo ng mga sundalo doon sa kuta para agad napuntahan ang tumana. Ngunit agad naman na naramdaman itong si Gabriel at Lorena ang mga puwersa na nasa paligid. Kaya agad na nagsisigaw itong si Gabriel na bumalik muna sa loob ang grupo nila ni Paking, na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa labas at nakahanda na sana sa kanilang gagawin na pagpunta doon sa may tumana. Sigaw nitong si Gabriel. "Paking, bumalik na muna kayo dito sa loob. May mga kalaban sa paligid." At saktong papasok na sana sina Paking, umaalingaw agad ang mga putukan sa paligid. Kamuntikan pa nga silang mahagip ng mga humahagibis na mga bala. At wika agad nitong si Sargento Gabi. "Kabo, mukhang inatake na naman tayo ng mga rebelde sa katirikan ng araw. Kailangan natin ngayon na protektahan ang kuta. Wala pa naman sina Tenyente Musang." Sa mga pagkakataon na iyon, halos hindi na malaman itong si Gabriel ang kanyang gagawin. Kinakailangan pa naman ang kanilang tulong doon sa mga taong naninirahan doon sa may tumana. Batid nilang nanganganib na ang buhay ng mga ito. At sa tingin nitong si Gabriel, isang grupo lamang ang may gawa sa pag-atake doon sa tumana at sa mga taong nakapaligid sa kanilang kuta ngayon. Mabilis nang gumanti naman ng mga pagputok ang grupo nila ni Gabriel. Dahil nakapagtago naman sila ng mabuti, nagawa nilang mapigilan sa paglapit ang mga rebelde. Kitang-kita na nila ni Gabriel at Sargento Gabi ang maraming bilang ng mga rebelde na nagtatago doon sa mga batuhan at kakahuyan.
Nakikita kasi nila ng mabuti ang mga ito. Bukod sa katirikan ng araw, panakanakang umuusad din kasi ang mga ito papalapit sa kanila. Nakapwisto ang dalawa doon sa ikalawang palapag ng kuta, habang doon naman sa baba ang grupo nila ni Paking. Sa dami ng mga rebelde, humahagibis ang mga bala doon sa kanilang kuta na parang umuulan ng mga punglo. Ang mga albularyo na kasama ni Commander Paltik, gumawa na din ng paraan ang mga ito para tuluyang makapasok na doon sa loob ng kuta nila. Nararamdaman din kasi ng mga albularyo na doon sa loob ng kuta ng mga sundalo, mayroong mga tao doon ang nagtatangan ng mga kakayahan. Kaya nag-iingat na din ang mga ito at kailangan na planado ang kanilang gagawin na pagpasok. Ayaw nilang matulad sa nangyari doon sa kanilang naunang grupo na sumalakay dito sa kuta ng mga sundalo na sa loob lamang ng ilang mga oras napatay na ang mga ito at nahuli. Sa mga pagkakataon din na iyon, nagulat din ang grupo ng mga pulis dahil sa kanilang narinig na mga putukan. Natitiyak nila ni Major Nisito na nagkakaroon na ng bakbakan doon sa kuta. Malapit na kasi ang mga ito doon sa kuta ng mga sundalo nang sumiklab ang mga putukan. Hanggang sa wika nung isang sundalong convoy nila ni Major Nisito na maaring ang mga kabahayan doon sa Tumana, inaatake na din ang mga ito. Kaya nakapagdesisyon na ang apat na mga pulis na puntahan nila agad ang lugar na iyon. Wika nito sa mga kasamahan ng mga sundalo. Kami na ang bahala doon sa sinasabi ninyong Tumana. Mukhang kailangan din na tulungan ninyo ang kuta. Sang-ayon din agad ang mga sundalo sa wika ng pulis. Mas malalakas kasi ang mga putukan doon galing sa kuta ng mga sundalo at mukhang mas marami ang mga nakakalaban nila doon. Kaya mabilis na nilang pinatakbo uli ang kanilang mga sasakyan papunta doon sa kuta. Habang ang apat na mga pulis, mabilis na nagtakbuhan ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan, sa gilid lamang din ng malawak na palayan. At habang tumatakbo ang mga ito, nakikita na nila ni Major Nisito ang nagkagulong mga katao. Mayroong mga nagtatakbuhan papunta na doon sa kakahuyan habang hinahabol at pinagbabaril ng mga rebelde. May mga nakaluhod na mga tao doon sa harapan ng mga kabayan habang nakatutok ang mga baril ng mga rebelde sa kanilang mga ulo. At ang nakakapanggulantang sa kanila, ang mga nakikitang katawan ng mga tao na nagkalat doon at wala ng buhay ang mga ito na parang mga manok lamang na pinatay ng mga rebelde. Wika nitong si Major Nisito.
Tonton, George, muli na namang namayani pala sa lugar na ito ang mga kampo ni Satanas. Akala ko, tuluyang natahimik na ang lugar na ito sa ating pag-alis. Ngayon, patayin natin ang lahat ng mga demonyong ito. Pagbabayaran nila ang ginawa nilang karahasan sa lugar na ito. Mabilis na pumuwisto agad itong si George doon sa gilid ng mga palayan para asintahin ang mga rebuilding humahabol doon sa mga taong nagtatakbuhan papunta doon sa mga kakahuyan. Pagkatapos, agad na umalingawngaw ang sunod-sunod na putukan galing sa baril nitong si George. Kaya agad na bumulagta ang tatlong mga rebelde na tinamaan ng mga pagbaril nitong si George gamit ang kanyang sniper. Sa mga pagkakataon na iyon, ang dalawang mga rebelde na nakasunod doon sa tatlong kasama nila, gulat na gulat ang mga ito nang makitang tumimbuwang na lamang ang kanilang tatlong mga kasama. Agad na nagpalingon-lingon ang mga ito sa paligid para tingnan kung sino ang bumaril sa kanilang mga kasama. Ngunit sumunod na din na bumagsak agad ang dalawa. Nang biglang sumulpot doon itong si Major Nisito Natividad gamit ang mutya nito, agad na nakakalapit ito doon sa dalawa na hindi namalayan ng mga rebelde. Pagkatapos agad na inatake ito ng pulis ng mga pagtagpas. Agad na kumalas ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan nang tamaan itong si Major Nisito ang liig ng mga ito. Pagkatapos, itong si Tonton, inaasinta agad ang mga lalaking nakatutok na ang kanilang baril doon sa mga taong nakaluhod. Sunod-sunod na pinaputukan ito nitong si Tonton. Kaya nagulat na lamang ang mga rebelde nang isa-isang tumumba ang mga ito at tinamaan ng mga pagbaril.